Masama ba mambagsak ng estudyante? Siyempre, depende yan. Kung yung estudyante kasi hindi masyadong nagpapapasok, lalo na kung habitual yung absences, ayan, siyempre yan yung mga unang dahilan. Dalawa, kung bumabagsak sa mga quizzes, sa mga activities, hindi nagpapasa, yan, siyempre, turuan sila ng leksyon. Tandaan natin, kaya natin ginagawa ito, hindi para parusahan sila o pasakitan sila. Kasi pinapatatag din natin ang kanilang loob. Bukod doon, tinuturuan din natin sila ng responsibilidad kasi tandaan natin, maaaring mapalusot natin sila dito sa eskwelahan, pero sa tunay na buhay, sa trabaho, hindi lahat ng mga amo ay bibigyan sila ng konsiderasyon. Kung dito pa lang isasanayin natin sila ng puro consideration, syempre, paano sila matututo pagdating sa trabaho, di ba? Bago natin gawin lahat ng yan, kailangan tignan muna natin yung mga dahilan. Kasi kung kunwari, nagtanong tayo sa kanila at hindi sila nagpaparamdam sa atin, abay talagang may dahilan para gawin yun. Tandaan natin na kailangan gagawin natin ay dokumentado at kailangan verified lahat kasi may mga ilan sa kanila pwedeng baliktarin tayong mga guro at pwedeng palabasin na tayo ay hindi considerate. Kaya may mga paaralan na nagpapagrade consultation muna kasi hindi para makiusap yung mga estudyante kundi ipakita lang sa kanila kung papaano nagkaganon o papaano nauwi sa ganong klase ang kanilang mga grado. Hindi para sila ay magmakaawa, lalo na kung sila ay babagsak, kundi para matuto sila at maturuan sila kung paano nila itatama yung kanilang mga sarili, lalo na kung kailangan nilang mag-re-enroll sa susunod na term. Depende rin kasi sa pulisiya ng inyong paaralan yan o unibersidad. Kasi merong ilan na mga unibersidad na nagbabawal na magbagsak ng sobrang dami. Kasi syempre, una sa Principles of Education, pagka halos kalahati ang iyong binagsak, abay ikaw ang may problema bilang guro. Kung sa tingin mo ay maraming babagsak sa'yo na ang dahilan ay attendance, maaari mo itong ilapit sa halimbawa sa guidance counselor o kaya sa program chair para nang sa ganun sila ang mag-abiso sa mga estudyante o kaya sa mga magulang o nasaan ang kanilang mga anak. Kasi tandaan natin, parte ito ng ating responsibilidad bilang isang guro.
Pero kung dokumentado naman ang dahilan ng estudyante kung bakit sila hindi nakakapagpasa, kung meron talagang matibay na dahilan, nasa sa atin ito kung bibigyan natin sila ng consideration, provided na magaranti o ma-assure lang nila na sila ay magko-comply, lalo na kapag bago tayo mag-encode ng kanilang grades. Hindi madaling desisyon para sa kahit sinong guro ang mambagsak ng estudyante, lalo na siyempre kung ikaw ay magulang, siyempre ayaw mo ring mangyari yon sa iyong anak. Pero tungkulin din natin bilang kanilang pangalawang mga magulang na itama ang kanilang pagkakamali sa murang edad pa lamang bago mahuli ang lahat. Unfair din kasi sa ating mga estudyante na nagsisikap, nag-aaral, at nagpapasa ng mga requirements sa oras kung basta na lang natin ipapasa ang ilang mga estudyante dahil lang sa kung ano man ang kanilang dahilan na minsan eh hindi ganun ka-justified. Panghuli, i-review ang inyong class record bago tayo mag-encode. Yun lamang po. Maraming salamat.